Ganda. Pre, ang ganda oh. Ay, excuse me po. Uy, daming sasakay ah. Oo nga ay.
Bakit? Dito na lang? Walang hagdanan dito. Sir, sure kayo walang hagdanan dito?
Ang dami dun sa ano?
May namimingwit na pare.
May naliligo, may namimingwit.
Oh, I love Lopez. Haba. Ano, madami ng huli?
Tatatlo pa po.
Natatatlo pa.
Boss.
Boss Pam.
Hello po.
Boss, wala ko yung sticker dyan.
Shout out, boss. Meron po. Ay, pa, makikisuyo nga pare ko eh. Yung sticker mo din, ano mo din.
Eh, sticker siya.
Ah, ito boss. Sama ko kayo sa vlog ko, boss ha.
Salamat po.
Yan. Shoutout kay boss.
Shout out po.
Ano lang, ya, ano ko na lang.
Sige po, salamat po.
Wala ko dala cellphone eh.
Sige po, ito kay Paking Job.
Ito boss, sticker. Jam mo to.
Thank you.
Sige, bossing.
Ay, kaya may nakikita.
Ah, ito boss ah. Hoy, makikita mo yung video mo, ay yung mukha mo ha, sa video ha. <laughs> Milan.
Nalaglag pa.
Shout out.
Bibigyan ko din na yun ng
Ah.
Thank you, boss.
Sige po, thank you po, thank you po.
Thank you, thank you.
Sana madaming huli para mamaya.
Sana marami kayong mahuli. Sana marami mahuli.
Pang ulam na mamaya. Ano boss? Mangrove walkway. Shout out, shout out sa mga tropa.
Okay, bag mo bukas.
Ha?
Yung bag mo nakabukas. Baka mahulog yung kayamanan mo dyan.
Oo nga eh.
<laughs> Baka mahulog yung tinatago-tago mo dyan kayamanan.
Kaya nga.
Napakaganda ng dagat dito guys. Sarap maligo. Kung alam ko lang, nagdala ko ng damit. <laughs>
Pwede pala maligo dito, no?
Oo. Ay, dami naliligo guys. Ay, may namimingwit, may naliligo. Narating ko din to. <laughs> Pamaypayan.
Uy. Pamay pa yan, Lopez talaga, no? Yun daw.
Yan, mga mango. Ang galing, galing ng pagkakagawa.
Ah, dito na pala ang dulo. Dito na ang dulo. Upload ko to mamaya. Upload ko to mamaya. Oo. Unahin ko muna doon sa kabila. Ah, dito lang ang dulo, ano? Hanggang dito lang pala to.
Na-upload ko yung mahaba, yung 12 minutes.
<laughs> Oy.
Baka gawa ng mga ano, ng minimum views. <laughs> Mahaba.